Ayan guys, nagbawas na ulit ako dito. Maluwag na uli. Kaya lang, kailangan talaga mawala na to. Parang dito sa kabila, wala na talaga. Para masaya na si Papa C. <laughs> Ayan yung ating ano, may bulaklak ko. Ating alam. Kasi ayusin tong ano, itong flooring. Kaya nga daw, kailangan magbawas ako para nga daw. Gusto nila dito kunyari mag-barbecue, ganun. Kaya lang gusto nila mangyari. Kasi nga sakop ko na kasing lahat. Kaya kailangan magkaroon sila ng space para kunyari dito na lang sila mag-barbecue, barbecue. At saka, <laughs> nalusot ako dyan guys. <laughs> Nalusot ako dyan. <laughs> Kaya kinagalitan ako. Hmm. Baka kasi hindi pa inayos, di pa kasi sinimento, di ba? Dapat kasi sinimento na niya. Ayan, nalusot ako dyan. Pero hindi naman ako malalaglag sa baba kasi may bubong doon. Ano ng anak ko yung doon sa baba? Um, shop. Kaya hanggang dyan lang naman ako, hindi naman ako malalaglag ng gusto. Kaya ingat-ingat ako pagpunta rito. Kaso nga, magbibideo ako noon dito. Eh, yan, na pag-apa ko. Yan. Ito yung ating, ano, may bulaklak pa naman. Hindi ko to maile-let go. Kasi super ganda nila, di ba? <laughs> Kaya ang balak. Ito kasing lugar na to, tamang-tama sa kanila. Dahil na maganda yung sinag ng araw dito. Gaya na lang nitong mga ito. Kapag ito wala sa araw, maraming puti-puti yan. Kaya sila dito ko na nilagay. Ngayon, itong, it, ayan, ayan na naman. <laughs> Nakakatakot. Ayan, kaya ito, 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 ito. Ito, aalisin natin yan, papamigay na. Mag-aalis ako ng mga dapat ipamigay. Kasi pag sila yung pinakuha ko, baka kung ano yung kunin. <laughs> Gaya nito, di ba? Bigay ito ni Sis Stacy. Gaya nito, bigay ito ni Ate Jo. Bagay na bagay siya sa pot niya. Hindi ko siya maile-let go. Tapos ito, dati ayoko, pero parang ayoko na rin siyang ialis. Pero marami na tayong tumubo, ayan o. Pwede na siguro yun. Kaya lang alisin ko yung madilim. Bakit ang dilim?
Ayan niya, continue tayo. Itong, ito, yan, ilalabas ko yan. Hmm, ito na lang at saka yung mga houseplant yung gusto kong ilabas. Ayokong maglabas nitong mga ano ko eh. Madali naman siyang buhayin, kaya lang, ang ganda siya eh. Hmm. <laughs> Sa ito, baka ipamigay ko to. Doon sa nanay naman ni Ace ko ibibigay. Kumbaga, kapag talaga nagawa na, pwede ulit ako kumuha ng cuttings. Pero ano nga, ito nga, ini, niisip ko kasi doon na lang sila ilagay. Doon, kaso wala silang sinag roon. Tapos ito, dapat dito, clear din to. Kaya ito, ay naku, hirap ng walang space. Kagaya nito, hindi ko to pwedeng ialis dito dahil ang ganda niya rito, hindi siya leggy. Diba? Hindi siya leggy. Paano ko siya ialis dyan? Ba't ang dilim ng camera ko? Bakit ang dilim niya? Anong nangyari sa camera? Ayan, ito guys, lilipat ko to dito. Ayan, lipat natin siya dito. Ayan, magsisiksik-siksikan na lang natin sila para magkasya-kasya sila. Ito, kay Sis Jeneline Alejo Malaguna. Laguna to. Eh, hindi ko maililet yung mga yan kasi mga bigay. Ito, buhay pa naman. Ito yan, urong-urong lang natin. Urong-urong natin sila para magkasya. Yan. Wait lang. Ito na. Ito na. Ayan na. Nilipat ko na dyan. Ayan. Sana ay hindi napaalisin dyan. Sana okay na yan. Hindi na sana ako mamimigay dahil itong mga ito ay ayoko nang ipaampon dahil sila ay magaganda at mga bigay. Ayan, mga bigay sa akin. Ito kagaya nito, bigay ni Ate Jo, bigay ni Sis Daisy. Ayan, bigay si Sis Pe. Ayan, ito, wala na. Wala na dito. Yan, wala na. Maluwag na rito. Ayan, maluwag na. Sabi naman niya, mga gilid-gilid lang daw. Kaya, ayan. Ito namang succulent na to, di ko alam kung hanggang kailan kasi yan yung basa na nabili ko eh. Ayan, ayan, may ilaw na, umilaw na to. Ayan, ilaw na. Ayan.
Ito, bigay din to ni Sis Pe. Hindi ko rin to pwede ipamigay. Tapos ito, ang gaganda nila. Hindi ko kayang ipamigay. Tapos ito, di ba? Hindi ko na sila kayang ipamigay. May bumibili. May bumibili nito, pero hindi ko, hindi ko ma, ano, ewan ko lang. Ayan, sana ayan. Give and take naman sana kami. Ayan. Kailangan magawa, ayan. <laughs> Ay, wala na ditong halaman. Hmm, tambayan na dyan. Ito, baka ipabigay pa rin. Ayan. Ewan ko lang, baka mapakausap ko na dyan na lang siya. Ganda naman siya dyan, oh. Sayang naman ako nagpalaki nito. Lit-lit pa niyan dati. Ah, ito naman, ipamimigay yan. Ito. Ito, hinihingi yan ni Kuya Kenneth. May pagbibigyan daw siya. Yan. Oh. Wala na. Wala nang dapat na ipamigay dyan. Ito naman, di ko rin maialis dahil ang ganda ng dahon niya, oh. Oh. Ganda ng dahon niya. Ito, dito ko na nilagay kasi nasobra na siya sa tubig. Ay. Ayan, update ko na lang kayo guys. Ayan, tapos na ako at pagod na. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Pagdasal nyo na ako'y hindi mawala ng <laughs> halaman. Ayan. Bye everyone. Thank you sa inyong lahat. Sa inyong lahat mga plantita. Thank you. At sa Team Promote. Ayan, thank you, thank you. At sa mga bago nating mga kakilala. Ayan, sila Sis Mergen, uh, Ma'am Love, Ma'am Jonah, Succulent Bliss, uh, si Lynn, Growly Lynn, yan, mga succulent lover. Yan sila Sis Daisy, yung mga ating plantita lover, sila Bunso, Ate Jo, Sis R. Um, sana ay hindi na mawala ang iba nating halaman. Ito nga, hindi na ano, yan. Ganyan. Ayos ko lang. Pangit eh. Yan. Yan o, mga bigay ni Sis Daisy to. Yan. Ito, kaya mahirap i-let go. Oh, yan na, babay na. At ate palang Hoya. Pinagsama-sama ko na sa isa. Tapos yan, sana mag-ano dyan.
May jingle nga pala ako, gawa ni Sir Dante Salvador. Libre lang to. At si Score, Plantatay, S E, ayan, yung mga plantita dyan.
Mula sa Bulacan, may kwelang bida, si Mama Dona T V, plantita sa tuwina. Halaman dito, halaman doon, bawat tanim ay may pagmamahal. Sa kanyang garden, presko at maaliwalas, stress-free vibes, napakagandang tingnan. Mahilig ding mamasyal kahit saan magpunta. Sa vlog niya'y kwento'y puno ng saya. May tawanan, may kulitan, may konting chikahan. Good vibes ang dala saan mang lakaran. May L S din gabi-gabi, kwentuhan kahit anong tema'y pwede. Mainis gabi-gabi, kwentuhan kahit anong tema'y pwede. Marites man o throwback pa sa L S ni Mama Dona, lahat tayo ay bida. Like, share, subscribe na! Tara na sa saya! Kay Mama Dona T V, kwento'y kakaiba. May tanim, may gala, may L S pa sa tuwina. Kwentuhan all the way, dito ka na talaga. Plantita goals, siya ang peg. Laging chill kahit ulan o init ang seg. Sa YouTube niya, wala kang problema. Mama Dona T V, tropa sa bawat eksena. Like, share, subscribe na! Tara na sa saya! Kay Mama Dona T V, kwento'y kakaiba. May halaman, may gala, may L S patuloy na. Plantita ng bayan, si Mama Dona T V na. Oh, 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 oh. Like, share, subscribe na! Tara na sa saya! Kay Mama Dona T V, kwento'y kakaiba. May halaman, may gala, may L S patuloy na. Plantita ng bayan, si Mama Dona T V na.